Ang McDonnell Douglas F-4 Phantom II ay isa sa pinakatanyag at makasaysayang jet fighter na naitala sa kasaysayan ng militar sa ika-20 siglo, at nagsilbing haligi ng kapangyarihang panghimpapawid ng maraming bansa sa loob ng mahigit 4 na dekada. Unang lumipad noong Mayo taong 1958, ang F-4 Phantom II ay idinisenyo upang maging supersonic interceptor at multi-role fighter para sa US Navy, ngunit kalaunan ay tinanggap din ito ng US Air Force at US Marine Corps, na naging isa sa kakaunting sasakyang panghimpapawid na parehong inangkin ng lahat ng pangunahing sangay ng hukbong sandatahan ng Estados Unidos. Ang disenyo nito ay may dalawang upuan para sa piloto at weapons systems officer, may dalawang makapangyarihang General Electric J79 turbojet engines, at may kakayahang umabot sa bilis na Mach 2.2, na noon ay isa sa pinakamabilis na operational jet fighter sa mundo. Ang malaking frame at maikling pakpak nito ay nagbibigay ng kakaibang itsura na madaling makilala, at ang kakayahang magdala ng malaking bilang ng armas ay nagbigay rito ng reputasyon bilang isa sa pinakamabigat na armed fighters ng Cold War. Ang Phantom II ay hindi lamang isang interceptor kundi isang tunay na multi-role platform, na ginamit sa air superiority, ground attack, close air support, fleet defense, at reconnaissance. Noong dekada 1960, ang F-4 Phantom II ang naging pangunahing sandata ng Estados Unidos sa panahon ng Vietnam War. Sa simula, idinisenyo itong umasa lamang sa missiles gaya ng AIM-7 Sparrow at AIM-9 Sidewinder, dahil inaasahan ng mga military planners na ang hinaharap ng air combat ay magiging missile age. Subalit nang masangkot sa aktwal na digmaan, lumabas na may kahinaan ang pagiging walang internal cannon ng F-4, kaya't maraming piloto ang nahirapan sa dogfights laban sa mas magaan at mas maneuverable na mga MiG fighters ng North Vietnam. Bilang tugon, idinagdag ang M61 Vulcan 20mm rotary cannon, at ito ay naging mahalagang sandata lalo na sa close-range combat. Sa kabila ng mga limitasyong ito, ang F-4 ay nagrehistro ng napakaraming aerial kills at nagsilbing pangunahing fighter bomber ng US Air Force at Navy. Ang multi-role na kapasidad ng Phantom ay ginamit hindi lamang sa air-to-air missions kundi maging sa malawakang bombing campaign tulad ng Operation Rolling Thunder at Operation Linebacker, kung saan ipinakita ang kakayahan nitong magdala ng matitinding load ng bombs at precision-guided munitions na unti-unting lumitaw sa panahon ng digmaan. Isa sa mga katangian ng F-4 ay ang versatility nito, na nagbigay daan upang magamit ito ng mahigit isang dosenang bansa.
Ang mga bansang gaya ng United Kingdom, Germany, Israel, Japan, Turkey, Greece, South Korea, at Iran ay naging operator ng Phantom II. Sa Israel, ang F-4 ay nagpakitang gilas sa Yom Kippur War noong 1973, kung saan nagsilbi itong pangunahing strike aircraft laban sa mga puwersa ng Egypt at Syria. Sa Germany at United Kingdom, ito ang naging pangunahing fighter ng NATO sa panahon ng tensyon sa Cold War. Sa Japan naman, ito ay binuo sa ilalim ng lisensya at nagsilbing backbone ng Japanese Air Self-Defense Force sa loob ng ilang dekada. Sa Iran, kahit matapos ang Islamic Revolution at ang embargo mula sa Estados Unidos, nanatili pa ring operational ang ilang Phantom dahil sa inisyatiba ng mga Iranian engineers na panatilihin itong gumagana hanggang sa makabagong panahon. Ang lawak ng paggamit ng F-4 sa iba't ibang bansa ay patunay ng tibay, versatility, at pagiging adaptable nito sa iba't ibang mission requirements. Kung susuriin ang disenyo at teknolohiya ng F-4 Phantom II, makikita na ito ay ahead of its time noong dekada 1960. Mayroon itong radar-guided missiles, supersonic speed, at kakayahang magdala ng napakaraming bombs at rockets kumpara sa ibang fighters noon. Gayunpaman, mayroon din itong mga kahinaan. Una, hindi ito kasing agile ng mas maliliit na fighters tulad ng MiG-21. Pangalawa, ang thick smoke trail mula sa afterburners nito ay madaling makita ng kaaway. At pangatlo, ang pagiging reliant sa missiles noong una ay nagdulot ng mga problema sa combat. Sa kabila nito, ang mga susunod na bersyon tulad ng F-4E ay mas pinabuti.